Di ka na nga makaisa, manood ka pa, ha?
Me, Me,
Eh,
saan ka?
nandito lang sa cellphone. Bakit?
Dito ka lang.
Mm-mm. Saan ka?
Doon lang sa labas.
Ang gagawin mo doon?
Magduduyan.
Mm, sige.
Si TikTok.
Siguraduhin mo lang magduduyan ka lang, ha? Siguraduhin lang magtitiktok ka lang, ha?
Si TikTok lang.
Siguraduhin mo.
A few moments later.
Saan naman kayo napunta yun? Bakit kaya ang tagal bumalik? Baka kahit ano naman yung ginagawang kabalastugan doon. Teka nga, tatawagan ko. Nagre-ring naman. Ayaw naman sumagot. Ano naman kayang ginagawang kabalastugan to? Sabi niya nasa duyan lang siya eh. Pupuntahan ko nga. Tingnan mo mamaya pag wala ka doon. Tingnan mo mamaya pag ikaw nahuli ko. Oh, tingnan mo nga. Wala siya dito. Saan naman kayo napunta yon? Mamaya ka sa akin. Ay, pugay. Nandyan ka pala ah.
Ay, grabe. Ang gaganda talaga ng mga babae dito sa TikTok ba?
Ano naman ginagawang kablastugan yan? Iikot nga ako sa kabila. Titingnan ko nga kung anong pinapanood niya. Tingnan mo pag nahuli kita. Yari ka na naman sa akin.
Ang ganda naman ng mga babae dito sa TikTok ba? Ah, pugay. Gaganda.
No, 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 no.
Ay, swabe. Hmm? May umaalog-alog pa talaga ba?
Hmm?
Kita mo nga, may ginagawa talagang kablastugan.
Ay, grabe talaga yung mga chicks dito sa TikTok, oh. Ang lalaki. Ah, buti na lang wala pa siya dito ba?
Kaya pala, gusto mong magtago.
Bakit? Nagti-TikTok lang naman ako ah.
Kasi tingnan mo naman yung mga pinapanood mo, ang gaganda, tapos nakahubad pa. Ano yan, ha?
Dumaan lang naman sa F Y P ko eh.
Anong dumaan? Tingnan mo nga, oh.
Ang alin?
Tingnan mo nga, oh, parang sinesearch mo yan, oh.
Hindi ah. Dumadaan lang sa F Y P ko. Bakit kaya ba't?
Anong dumaan sa F Y P?
Aray.
Anong dumaan sa F Y P? Tingnan mo nga, oh, parang sinasadya mo nga i-search, eh, di ba?
Ba't? Ba't ka nagagalit?
Oh, bakit na sinong hindi magagalit niyan, ha?
Hmm.
Hindi ka na nga makaisa, manood ka pa, ha? Halika, punta tayo sa kwarto.
Bakit?
Ay, gusto mo yan, di ba?
Patay na.
Tara sa kwarto. Siguraduhin mo lang na maubos mo yung lakas ko, ha? <laughs>
Patay ka niya.